Hindi ko matatanggap. Lalaban kami hanggang dulo. Lalay, paglalaban ko yung anak ko. Ipaglalaban namin yung anak ko.
Ito ang paghihinagpis na idiniin ng ina ng apat na taong gulang na biktima ng malagim na pang-aararo ng isang S U V sa NAIA Terminal one na nangyari noong May four. Yan ay matapos maghain ng not guilty plea ang suspect at driver na nasabing S U V para sa kasong inihain sa kanya sa isinagawang arraignment sa Pasay Regional Trial Court umaga ngayong Martes, May twenty-seven. Nahaharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in double homicide. Kasabay nito ay nagharap-harap din ang suspect at pamilya ng mga biktima upang subukang aregluhin ang kaso. Ngunit mariing tumanggi ang mga naulila ng dalawang biktima at sinabing itutuloy nila ang paglaban para makamit ang hustisya. Plano rin ng kanilang kampo na maghain ng civil charges laban sa driver dahil naapektuhan na ang kanilang trabaho sa insidente. Bukod dito ay binawi na rin ang lisensya ng suspect at pinagmulta ng dalawang libong piso. Pansamantalang nakakalaya ngayon ang driver matapos magpiyansa kamakailan sa kaso at sa iba pang reklamong multiple physical injuries at damage to property. Para sa mas komprehensibong detalye ukol dito, bisitahin ang social media pages ng News five.